Good day sa inyo mga kabiker, purihin ang Panginoon at salamat dahil napapindot ka. At kung isa ka sa mga owner na babanggitin kong mga motor, paalala sa iyo to. At tutukan mo na tong video ito para malaman mo yung nilalaman ng video at the same time para din sa kapakanan ng motor mo. At paalala na rin doon sa mga makakapanood, lalong-lalo na sa mga kawatan, no? So pinangungunahan ko na kayo, no? Huwag gawin sa krimen itong mapapanood yung video, lalong-lalo na sa mga makakapanood na bata, no? So nire-remind ko na kayo, wala na akong pananagutan kung ginamit nyo po sa krimen itong mapapanood ninyo, no? So wala pang isang linggo napanood ko tong video ito, no? Uh, credit to the owner na lang, no? So napakaikli lang tong video natin, no? Namnamin nyo na mga kabiker, baka isa sa inyo may-ari ng motor na babanggitin ko. Kung ikaw ang nagmamay-ari ng MiO Soulty, MiO Sporty, o Raider one fifty, o at iba pa, paalala sa iyo to para maalarma ka, no? So itong ipapakita kong video, no? Credit to the owner na lang, no? Anong napanood ko tong video ito mga kabiker, nagkaroon ako ng concern tuloy sa inyo mga kabiker at doon sa mga makakapanood, no? So paalala sa atin to, lalong-lalo na doon sa mga bago pa lang na nakapaglabas ng motor at sa mga may motor na ganito. So isang magiting na pulis na nakahuli ng isang kawatan na isang karnaper ng motor na napakabilis at napakadali nilang nakawin yung motor gamit lang yung isang bagay. So eto yon.
Tanong mo sa akin kung gaano sila
So ayan, kung mapapansin nyo yung bagay na pinakita, ayan, no? So medyo malabo, no? Mainam na hindi masyadong nakita yung tools, baka kasi gayahin yan. Isang simple lang na gamit pero kayang-kayang nakawin yung mga motor. Nabanggit at mababanggit pang mga motor. So tuloy natin.
kagaling na tumira ng motor.
Tumira, sir.
O ito, Raider ito.
Yes, sir.
Raider ito.
At kung mapapansin nyo mga kabiker, parang tool lang na Allen wrench na pinatulis ata yon kasi may hawakan, no? Kasi kaya may hawakan yon para persado nilang mapihit mabuti yung susian. So tuloy natin.
Ito walang susi. Ito ang gagamitin nilang susi.
Ayan, ayan, kung ayan kung titignan nyo, napakabilis lang nila.
Hindi mo mo.
Sinuksok niya lang, and then pinihit niya, yun. Napaandar niya na. So, ganun lang kabilis nilang nakawin yung mga motor. Kaya paalala ko sa inyo mga kabiker, kung kayo ay may-ari ng MiO Soulty, MiO Sporty, o Raider one fifty, no? Para sa iyo itong video ito. Alam ko hindi lang ito yung mga motor na kaya nilang nakawin, no? Yun lang kasi nabanggit. Pero I believe kayang-kaya nilang nakawin. Kaya nga kung titignan nyo, sabi ng pulis dito, play natin.
Isang, isang ganun lang, sir?
Ang ganun lang yan. Diba? Ito lang. Ito, so ito lang, makita nyo. Tapos, Yun lang. Ganon sila kagaling, ganon sila kabilis tumira ng motor. So Raider, Mio, MiO Sporty, uh, seconds lang, wala pang minuto, kayang-kaya nila mag-.
Split seconds lang, sir, pala, no?
So, yun yung sabi natin sa mga may-ari ng, ano yun? Anong klase ng Mio?
Salty po, saka sport.
Mio Salt, Salty, Mio, MiO Salty?
Salty. Salty po. Opo.
Salty? MiO Salty, tsaka yung uh, MiO Sporty, tsaka itong mga Raider na ito, kung maaari, kapag ka na bumili na kayo, ay palitan nyo na yung susian ng mas, yung may anti-theft, yung may anti-theft.
Sporty. Saka Raider one.
At the same time, yung sinasabi mo, yung sinasabi mo para hindi manakawan,
Ingat, mag-ingat din po sa pagparada, hindi basta-basta magparada kung saan saan.
narinig nyo na sa expert na magnanakaw.
Pinupunto niya dito na pag nagparking ka, kailangan safe, no? Pero kung titingnan natin mga kabiker, kahit saan pa yan nakaparking, basta't yun ang gamit nilang tool, kayang-kaya nilang nakawin yung motor mo, kahit masikip pa yan, no? So kung nanonood ka ngayon, isa ka sa mga owner na nabanggit ng mga motor, no? I-double lock mo na yung motor mo, no? Kabit ka na ng kill switch na secret, magkabit ka na ng alarm, kabit ka na rin ng padlock sa mga gulong, at tulad nga ng sinabi ng magiting na pulis, no? Palitan nyo na yung susian nyo na susian na may anti-theft, no? Meron kasing susian na may anti-theft. Iba kasi yung klase ng butas ng susian. Meron mga nabibili sa mga Lazada, Shopee, meron yan. Kailangan na natin i-double lock, no? Kung mahal natin yung mga motor natin at nagagamit natin pampasok sa trabaho, nagagamit natin panghanap buhay, no? Lalo na single pa yan, i-secure na natin mga kabiker. So simple lang yung video natin mga kabiker. Ginawa ko lang tong video ito para paalalahanan ng bawat isa, lalong-lalo na yung mga owner na nabanggit ng mga motor. So bilang suporta dito sa ating video, paki-like and then i-share natin para kumalat pa at mapaalalahanan pa yung mga kabiker natin. And then huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. So yun lang mga kabiker. Thank you for watching. God bless.